Kong si Sue.
Ganun lang ho ang kanta eh. May mga rhyme mo yan eh. So sa
Ang girlfriend kong si Sue, sumunod sa uso.
So, ganun lang eh.
Nagpunta kay Belo, nagpalaki ng...
Parang mahina.
Ano?
Nagpalaki ng... Ah, uh, parang Vic, hindi ko akalain napakabastos nitong audience. Ay, parang iba yung dinig ko, parang S U S O.
Oh, ba? In-spell mo pa, ha?
Ay, sorry, sorry. Uh,
Nagpalaki ng nguso.
Nguso po. Okay, bastos. Okay.
Ang gusto niya kasi,
Eto, makinig kayo, i-rhyme nyo.
Angelina Jolie.
Yun ang uso.
At wala siyang paki.
Ayan ang dali. Paki. Paki, ha? O, i-rhyme nyo lang.
Pinaayos na rin pati.
O, ano? Ba't yung S U S O ang lakas ng loob nyo? Bakit itong...
Pinaayos na rin pati.
Bigyan natin ng clue kaya. P. Letter P. O, ano? Pinaayos na rin pati.
Pati.
Pisngi.
Pisngi. Pisngi.
Pisngi. Babastos nito mga tao ko.
Kasi naman, kasi, asawa niyang si George.
Aba, pati si George. So makinig kayo, asawang si George.
Kanyang nililiyag.
Yag. Ang dali i-rhyme niyan eh. Yag. Nagagalit na ako eh. Okay.
Aba at ayaw daw.
Makinig kayo. Gamitin yung tenga nyo. Oh. Ayaw.
Nito na pumayag.
Yag na naman. Dalawang yag na yan. Makinig kayo. Baka magkamali pa kayo. Okay.
Kaya naisip niya,
Naisip ni George to, ha?
siya din ay magpadagdag.
Ang dali, oh. Dag, yag, yag. Ang dali, oh. Ito na, tira.
Siya ngayon. <laughs> Kaya ngayon siya, tatlo na kanya.
Oh. Hindi ko ma...
Ano ba?
Ano ba?
Tatlo na kanya.
Ayan na. Bay! Bay! Ayan! Ang babastos niyo!
Dali lang.
Ay.
Boss! <laughs> Mga boss!
Alis na kayo, bossing!
Saan kayo pupunta?
Tawa kami ng tawa dyan.
Alis na kami, binabastos kami rito.
Huwag naman ganon.
Ha?
Oo.
Huwag naman ganon, ba't binabastos nyo naman yung mga boss namin?
Oo.
Okay, bossing, ha?
Ano, audience nyo?
Ano ba sinabi?
Ha?
Ano sinabi?
Ewan ko kung ano-ano sinasabi. May S U S O.
S U S O?
Ano?
May P U something.
Ha? Bastos nga.
Merong uh, B... B...
Ano yung B?
Ito, para sa inyo.
Ha?
Ayan o.
Ito?
Ano, ano yan, bossing?
Ano to? Ha? Talent fee to. Ito na yung bayad natin.
Ha?
Ay, talaga?
Bakit?
Patingin niya.
Bati isa.
Bakit? May talent fee ba kayo rito?
Yung nga, doon nga kami nagulat eh, may talent fee.
Hindi talent fee yan.
Ano to?
Call slip.
Ha? May taping?
Pag call slip, hindi taping. Shooting.
Shooting?
May shooting kayo. Tingnan mo.
Shooting? May shooting tayo? Call
Shooting? Bossing!